Pagkatapos kong iparanas ang maginhawang buhay sa mga kakampi ko gamit lang ang aking pamingwit, heto lang pala ang ibibigay sa aking kapalit sa late game. Ang maubos sila. Paano na to? Apat ang kalaban ko at ang minion sa ibabang kalsada ay papalapit na sa aming kampo. Hindi pa ako pinapatipi sa base. Hindi to maaari. Mukhang kailangan ko nang ilabas ang aking isang daang porsyento ng lakas. Wala nang gentle-gentle. O teka, pindutin nyo muna yung follow. Tingnan nyo, magpa-following yan. <laughs>
Ang isang daang porsyentong hook ni Franco.
Hook. Hook. Okay, bawi kita. Ito, tingin sa akin ha. Ah, kinagat ko na. Yan. Tingin sa akin ha. Ito, tingin sa akin di ha. Ah. Uli, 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 uli. Uli. <laughs> Wala akong ano ha, wala akong kagat ha, pero pwede yan, tara. Yari sa akin to. Hook. Patingin sa akin dito. Sa taas, sa taas, sa taas. Alalayan natin tong si Mia. Okay, sa akin, ayan, ayan, ayan na. Sabi ko na nga ba. Sabi ko na nga ba. Isang karumal-dumal ang mangyayari dito. Huli ka! Hoy, saan pupunta? <laughs> Saan punta, boss? Boss! Di, di, mag-aan lang ako dito. Hook! Boss! Saan punta, boss? Ginagawa mo, boss? Oo, oo, oo. Boss, may nakagat ako, boss! Nice one, boss! Up! Boss, saan punta? Saan punta, boss? <laughs> Okay na. Okay, hindi ka pupunta dito, boss. Boss! Saan punta, boss? Boss, huling-huli yata mga stunning natin dyan, boss. Bang! Ay, hindi pumunta dito. Nice one! Nice one, boss! Saan punta, boss? Gagi ka. <laughs> Tingin sa akin, tingin sa akin, tingin sa akin, tingin sa akin. Kinagat ko na, boss! Okay na. Sige, sige lang, sige lang. Up! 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 Hello! Hey! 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 Kaliwat kanan ka pa, ha? Basang-basa na ang isip niya. May lobby tunay kung saan siya pupunta. Tayo.
Tayo. Hihi. Oh! Hihi! Diyos ko! <laughs> Ito, to, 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 to. Dragon yung dragon. Di ko nahuli. Nice one. Okay na to. Bigyan na natin yan. Nice one. Gravy na paso si... Ah. Ah. Gumagana yung ko. Tingin sa akin! La, bakit ang laga? Okay lang, okay lang. Nakahabol naman eh. Gagi. Come on. Ah. Eh, tapos na. Eh! Rawr! Nice game sa kalaban. Wawawi. Maraming salamat sa panonood nyo. Mahal ko kayo.